Ito nga, nagawa ko yun.
Yan pati yan, tay. Pila rin yan.
Ah, hindi, wala na. Tapos na to.
Ay, nagawa mo na. Grabe. Ilang inches yan?
Haba. Espada.
Ay, sinabi mo nga ano, ano, dadalhin sa abroad.
Hindi. Iba yun.
Parang ano ah, katana.
Taga Calamba. Ang nagpagawa nito.
Oh, katana. Magkano single matay?
2,000 nga lang ano ko nito.
Oh, ito, mura. Haba niya, ilang inches?
Kaso, 24.
Ilang inches yan, tay?
Kaso meron sila dito. May puluhan na ito. Sinalpak ko na lang.
Oo.
May yari na yung kaluban.
Ah, may yari ng kalo, ano, kalo, puluhan.
Ay, puluhan.
Ano yung puluhan?
Kamagong.
Kamagong. Ay, mga kapanday. Oh. Mga materiales si tatay. Molye.
Anong puhunan ko dito kahapon? 240.
Ito yung binili mo, tay? Magkano bili mo? Molye ng tricycle to eh, no?
35 isang kilo.